Kinasuhan ng P C S O ang apat na iligal na e-Lotto operators. Ayon sa ahensya, bilyon-bilyong piso ng posibleng kita ang nawawala sa pamahalaan dahil sa mga iligal na operators. Si Joshua Garcia sa report. Rise and shine, Joshua.
Nagsampa ng kasong kriminal ng Philippine Charity Sweepstakes Office laban sa apat na iligal na e-Lotto operators. Ayon kay P C S O General Manager Mel Robles, bilyon-bilyong pisong kita ang nawawala dahil sa mga iligal na operasyon ng e-Lotto, kung saan ginagamit ng mga iligal na operators ang lotto draws ng ahensya at may sariling palaro gaya ng Pakiloto at Sure Lotto na hindi autorisado ng P C S O. Katuwang ang National Bureau of Investigation, sinampahan ng reklamong usurpation of authority sa ilalim ng Article one seventy-seven Revised Penal Code and violation of Presidential Decree Number one six oh two na inamyendahan ng R A nine two eight seven E O thirteen Series of twenty seventeen ang mga illegal na operators na kinabibilangan ng ePlayment Corporation, Paymero Technologies Limited, Globalcom R C I International at Blockchain Smart Tech Company I T Consultancy.
It will just be the start of a series of cases that we're going to file. Hahablahan po natin sila sapagkat unang-una, hindi po protektado ang mamamayan. Number two, wala pong buwis na kukuha. At finally, yung P C S O naman po na nagpapalaro ay hindi rin po nakakalikom ng pondo para naman po sa aming objective. So,
Dagdag pa ni Robles, maliban sa apat na nabanggit na illegal e-Lotto operators, ay may daan-daang operators pa silang tinatarget na sampahan ng kaso bilang bahagi na rin ng kanilang tungkulin na mapanatili ang integridad ng kanilang mga government-sanctioned lottery games. At higit sa lahat, ay maprotektahan ng mga mamamayan na tumatangkilik dito para din sa kapakinabangan na idinudulot nito pagdating sa pagkakawang gawa.
hindi ho kami magsasawa na tugisin ang mga nag-i-illegal, especially those who use our uh, draw, no? Who use our name.
Samantala, kinumpirma din ni Robles na ilulunsad ng P C S O ang kanilang lehitimong e-Lotto sa Nobyembre ngayong taon, kung saan anya mas magiging kumbinyente ang pagtaya ng mga manlalaro na tumatangkilik dito. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.